Ay, wow.
Hindi, sikip ng bicep ko. Hindi ko na maano. Hindi ko matignan.
Wow, wow, wow. Yabang.
Ito yung routine pag malapit nang magsarado ang gym.
Bibigla ko. Suporta mo naman. Bastos.
At sumasayaw lang naman ako. Anong bastos ko?
Oh, paano sa'yo? Paano sa'yo? <laughs>
Parang tanga ang puta.
Ala! Gusto mo ikaw?
Oh.
O bakit ako?
Ayaw mo bumalik eh.
Ano pala eh.
Yung pinakamatapang sa gym. Yan o.
Yo, parang puta.
Tapang yan eh, oh.
Eh, tumingin ka dito eh. Yung pinakamatapang sa gym.
Sino ba yan?
<laughs>
Sino ba yan? Pwede baka ibasa ko ng mga tumitingin dyan ah.
Yun, yun. Grabe naman. Oh, yun, yun. Uy, uy, uy.
Bibirahin.
Mm.
Bibangin.
Yan si A D.
Ibig yan sa tagiliran.
Ang ganda ng katawan ni A D.
Nagpapak yan.
Oh.
Anderson po yan, may katiktokan.
May kabembangan yan eh.
Tiktokan.
May kabembangan.
Ang sarap mo, A D. Ay, grabe naman.
Auto-bembang yan.
Ikoy, tumingin ka dito. Yan yung masipag na kwan namin dito sa gym.
Black ten.
Maintenance namin.
Wala. Ay, puki mo. Brown lang.
Sira na, sisirain pa.
Brown.
Gamitin ko sana pang ano eh.
Ah, puki ko na kulay rosas.
Pang prank pagkabata.
Sakto sa'yo yan, forty-one ka ba?
Ay, laki akin.
Pagkat pag-ini masiba. Kaya ito salamin.
Salamin, salamin, salamin.
May mat.
Mateo.
Balik ko sila. Bobo!
Tara na.
Malis ka na nga!
Tara na.
Ayoko!
Ta- kanina ka pa nagsabi uwi ka na.
Nirapin mo ako eh!
Ads, tara na, Ads.
Pahinga na nga ako, nakakain ng kain.
Mamaya ka pa? Gaga, alas otso. Hanggang alas otso ba tayo? Mamaya pa daw ito eh, oh. eight thirty. eight thirty.
Di ba? Extend yan. Iba talaga? Iba talaga pag umuwi.
Pag masarap talaga yun.
Ba talaga pag pogi, oh?
Tara, sabay tayo kayo ng eighteen, nakamotor eh.
Tara, tara. Tara, tatlo ta, tatlo pa. Isa, wala pa isa. Pakray. Oy!
Inayos mo yan, Paul?
Ha?
Uy, punas. Laki ah. Uy, gago!
Woo! Sige lang.
Ipapag-go.
Baka yan, aesthetic. Titikman.
Autistic.
Ayun na yung naka-apro. Titikman. <laughs> Titikman.
Boss, di ba boss? Boss.
Oh, hanggang dito na lang, pauwi na kami.